Cancer daw? Stage ano?
Stage.
Stage 4.
Bali nakakulam
Ayaw na po ba? Hindi kayo makaupong diretso. Hindi kayo makaupong diretso.
Hindi po, masakit yung ano ko po.
Ah.
Isang pisngi ng puwet ko.
Kailan po paligo kanina?
Sino ba humawak dito una? Si Anton?
Hmm?
Po, opo.
Si Anton ang humawak sa kanya una.
Tatlong araw po ba yan? Hmm. 3 days.
Hindi naman kayo nahirapan huminga.
150 rin IV. Hmm.
Hindi naman.
Kaya ninya? Kaya-kaya ninya? Dasal muna kayo.
Tatlong beses po sa araw, tatlong
Dasal muna kayo, dasal.
Sige po.
Dasal muna, dasal. Kayo humingi ng tawad sa Ama sa lahat ng pagkakasala. Ang pangalan po niya ay Yahweh, ha? Tinuro ko na ang pangalan ng Panginoong Jesus kanina. Hiling na kayo ay pagalingin. At kung pagagalingin kayo, para saan? Para kanino? At kung pagalingin kayo, ano mabibigay ninyong panata? Pwede na po kaya? Kung nagtitiwala sa Ama ng buo? Ang hiling ko po sa inyo, hindi ko man kayo mapagaling, humaba lang ang buhay ninyo, umigi-igi kayo na hindi kayo masyadong nahihirapan, masaya na po ako doon. Pwede na po ba kaya yon? Kung yun man ang ibigay ng Ama, pwede na kaya? Pwede na na. Sa pikit po kaya. Tatawag ko ang espiritu gumagambala sa taong ito. Pasok. Wala na may sakit sa puso niya.
Ay!
Yan. Ako'y pwede makiusap na ito'y gagaling. Pwede?
Aray ko!
Pwede?
Aray! Ay!
Kita mo? Gusto mo i-try? Ganun mo daliri mo. Hawakan mo ang daliri niya.
Ah!
Yan na. Yan na. Diba? Kahit hawakan mo na, diba?
Gagaling ang taong ito. Ha? Gagaling ang taong ito. Maliwanag.
Opo.
Ano ang kasalanan ng taong ito? Bakit gusto mong ganitohin? Hindi ka naaawa. Nahihirapan na. Bakit? Anong dahilan? Anong dahilan? Anong dahilan? Bakit ito pinapahirapan? Ha? Anong dahilan? Anong dahilan? Anong dahilan? Anong dahilan ba't ito pinahihirapan? Tayo mag-usap. Tayo mag-usap. Bakit ito pinahihirapan? Bakit?
Aray!
Hindi ka sasagot? Isintensyahan kita.
Aray po!
Basta gagaling ito! Ha?
Ay!
Dasal po sa ama, ate. Balik sa ulirat. Dasal sa ama ulit. Dasal sa ama. Dasal sa ama ulit. Dasal sa ama. Patawarin niyo na po ang kumulam sa inyo, ha? Huwag po kayong mag-alala.
Diyos ko po.
Ako na po ang bahala sa kanya. Tapos po ang tiyan po ninyo. Ito pong sa pilay po ninyo, ihuhuli na siguro natin. Uunahin ko po muna ito. Saan ba kayo na uwi?
Opo. Caloocan po.
Babalik ka pa sa akin na isang beses pa. Kaya?
Ayos lang po.
Sige. Yan naman ang gusto mo eh. <laughs> Uli na po natin yan.
Lumalabas yung ribs ko po.
Okay. Ano po yan? Na disgrasya ba kaya? Hindi naman.
Yung ito po, kasi ang pagkaalam ko, nalaglag ako nung sa santol.
Tapos, puwet ang nauna na bumagsak.
Opo, tas yung ano ko parang natapilok siya.
Sciatica. Sciatica nga po yan. Pero ihuli na natin yan. Unahin po natin yung sa ano ninyo.
O, sige po.
Yung kulam, ang unahin natin ha. Ano, bakit lumaki yung tiyan mo ng ganito? Kain ka ng kain ng bawal.
Kaya nga po, tinatanong ko po anong bawal eh.
Sige, tuturo ko sa inyo. Hindi. Sa PGH.
Kaya nga na ano na kami dito eh.
Okay. Okay lang po ng tubig. Huwag niyo ubusin at bawal kayo ng maraming tubig. Kalahati kalahati.
Saan ba? Ganun ba?
Hindi, wag, wag, wag.
Ay, wag na.
Wag, kasi manas eh. Manas po kayo. Wala ka tayo pasaway.
Si ate,
May cellphone ka nala? Video mo sana ako kasi baka makalimutan kasi ninyo. Sa ganito. So, konti-kontiin po natin ang paggaling po ninyo, ha? Ano, maganda na pakiramdam.
Ganda na pakiramdaman na. Siya, very good.
Nakakatsipa ka na ngayon.
Nakakalakad na rin siya. Dati kasi itong hindi nakakalakad. <laughs> Kaway-kaway sa vlog. Hi.
Hi guys.
<laughs> Hi guys.
Kakalakad na ako. May nahawak kita ng
Okay, very good. Na, siya healing water sa